Everyone, welcome back to my channel. Ito muli si Arnel Reaction and Travel. So nandito ako ngayon guys sa Harbor Bay, isa sa mga pasyalan at dinadarayo ng mga turista, at dito ako lagi dumadaan pag pauwi sa aking bahay. At itong lugar na to guys, ito talaga ang daanan para sa mga gustong mag-exercise at mag-walking. Ito ang daan na to ay napakaganda at pwede ring mag-standby dito para mag-relax. So ipapaliwanag ko lang ito guys kung ano tong lugar na to. Ito yung Harbor Bay dito sa Victoria, BC, Canada. So isa ito sa mga pasyalan din dito guys. Ito yung pinaka-inner na tinatawag na Inner Harbour. Isa ito sa mga magandang lugar para sa mga aktibidad tulad ng mga street performances, arts festival at mga harbor tours. Dito rin guys matatagpuan ang mga tindahan at mga restaurant, mga gusali na may mga kasaysayan. So dito mo rin makikita kasi nakapaligid dito guys yung mga hotels, yung mga mamahalin na mga hotel nandito rin sa tabi ng viewing area na to kasi ito yung kumbaga dito rin dumadaan yung mga ferry na galing sa US kasi daungan din ito guys, kaya tinatawag siyang Harbor Bay. Tapos hotel naman yung katapat na yan. Kaya nga medyo pricey ang place na to dahil sa view. So isa rin guys sa pasyalan din dito sa Inner Harbour na may mga aktibidad na ginagawa tulad ng Harbor Ferry Tour. So isang 45 minuto lang ang paglalakbay sa palibot ng Victoria Harbor na nag-aalok ng mga tanawin ng waterfront, landmark at mga kwento tungkol sa kasaysayan ng lungsod. Pwede rin dito magkaroon guys ng mga kayaking o paddleboarding. Kung mahilig po kayo magkayak ay pwede pa kayo mag-rent. Nandyan lang po yan sa harbor ang rentals kung mahilig kayo magpa-paddleboarding dyan. So maaaring mag-rent ng kayak o paddleboard at mag-explore sa mga tubig dyan sa Victoria. So dyan din sa Victoria guys, sa Inner Harbour ang matatagpuan ang rental office kung gusto niyo mag-whale watching guys. So yan, so isang popular na aktibidad dito sa buwan ng tag-init, mga summer guys. Yan kung saan mas maraming mga turista na para manood ng mga whale watching. Yan, katulad ng orca whale at iba pang mga marine life. So ano na nga guys, nasabi ko na mga dapat kong sabihin tungkol dito sa Victoria sa mga gustong mamasyal sa Victoria, BC, British Columbia guys. So yan, bago ang lahat guys, bago matapos ang video to, huwag kalimutan pakiclick ang notification bell para maging updated ka sa ating mga susunod na mga travel video. At siyempre, pa-subscribe na rin, pa-like and share, at malaking tulong na rin yan sa aming mga content creator. So yan guys, maraming maraming salamat at see you again sa aking mga susunod na mga travel video, at sana nagustuhan nyo ang aking travel vlog.
At syempre, huwag nyo rin kalimutan ako guys i-follow sa aking Facebook page, Laagan TV, and my Facebook profile, Arnel Mauring Dano. At makikita nyo dito sa description guys ang aking profile. Thank you!